Taiwanese playboy and serial rapist nasentensya ng 30 taong pagkabilanggo. Si Justin Lee ay papunta na sa bilangguan matapos siya mahatulan ng guilty sa pag-drug ng mga babae na kanyang ni-rape sa loob ng 4 na taon. Si Lee ay lumaking mayaman. Ang kanyang ama ay CEO ng isang kilalang bangko sa Taiwan. Hindi niya kailangan magtrabaho kaya panay party niya kasama ang mga modelo at siya ay nakatira sa isang luxury condo sa pinaka-upscale na lugar sa Taipei. Nagsimula ang lahat noong 2012. Na-make up ng mga lasing na babae si Lee sa mga clubs. Iilan sa mga babaeng ito ay binigyan ni Lee ng droga para ma-rape niya ang mga ito. Pagkatapos niyang dalhin ang mga babae sa kanyang apartment, kinunan ni Lee ng video ang kanyang sarili na nire-rape ang mga babae. Karamihan sa kanyang mga biktima ay mga modelo at small-time na artista. Ayon sa korte, nagsagawa si Lee ng sexual assault laban sa 14 na babae at iligal niyang kinunan ng video ang 20 babae. Nabigyan siya ng maximum sentence na 30 years in prison kung saan marami-rami siyang oras para ma-share sa ibang mga inmates ang kanyang mga kwento.